Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Arestado ang isang lalaki sa Bulacan na nang-aabuso umano ng mga menor de edad na kinakaibigan niya online.
Ang suspect nagpapanggap umanong kaedad lamang ng mga biktima para humingi ng mga maseselang litrato para ma-blackmail sila at mapasunod sa kanyang gusto. Nakatutok si John Consulta.
Kabila, kabila, kabila. Sa likod, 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 likod.
Bitbit ang isang warrant, pinasok ng mga tauhan ng NBI Human Trafficking Division ang bahay na ito sa Hagonoy, Bulacan.
Kabila, kabila, kabila. Sa likod, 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 likod. Labas! Buksan mo yung pinto. Labas, labas, labas!
Arestado ang target ng operasyon, isang lalaking 24 na taong gulang.
Sige, sagutin, sagutin.
Nang buksan ng kanyang cellphone,
Positive, positive. Okay. Positive.
tumambad ang malalaswang larawan at videos ng mga minor de edad na kanyang binibiktima online.
Una, magpapadala siya ng friend request sa isang online platform at magpapakilala siya na kaedad niya itong biktima. At doon na magsisimula yung grooming. At kapag nakuha na niya yung trust ng victim, doon na manghihingi na siya ng mga litrato o video na malalaswa.
Inaaresto ka namin sa
Kapag pumayag ang biktima sa hiling ng suspect, tatakutin niya ito na i-upload ang litrato kung hindi ito papayag sa kanyang gusto. Gumawa ng malalaswang bagay habang sila ay magka-video call. Habang sinusuri ang cellphone ng suspect, may nadiskubre ang NBI.
Marami po tayong nakuhang mga child sexual abuse and exploitation materials. At na-establish natin na hindi lang pala itong biktima natin ang kasalukuyan niyang inaabuso, kundi meron pang mga 7 minor de edad na kasalukuyan niyang ginugroom at tinatakot na magpadala ng mga malalaswang litrato at video.
Tumanggi magbigay ng pahayag ang suspect na naharap sa reklamong paglabag sa Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children at Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act. Paalala rin ng NBI sa mga magulang, lalo na ngayong Nobyembre na Children's Month.
Dapat natin bigyan atensyon ang kinikilos ng ating mga anak. Kung mapansin natin na kakaiba na ang pagkilos niya, hindi na nakakakain ng maayos, laging tahimik, na hindi naman dating ganun siya, yan na po ay isa sa mga senyales na baka may problema na po ang ating mga anak. So mas maganda po, i-open natin ang komunikasyon natin sa kanila. Ayaw natin silang maging biktima.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok, 24 Oras.